Maligayang Paskong Pagkabuhay po sa inyo lahat. Happy Easter po. Bago ang lahat, nais ko lamang pong batiin ang ating kapulisan na kasama natin sa pagdiriwang na ito ng banal na misa ngayong Easter Sunday. Napaka makahulugang sandali sa ating kasaysayan bilang mga Kristiyano ang Easter Sunday, ang Pasko ng Pagkabuhay. Alam niyo po, kung may pulis lang doon sa libingan, dapat sana na-investigate yung pangyayari na natagpuan ni Maria Magdalena. Kasi ayon dun sa kwento, naalala po ninyo, dalawang tao yung nagbaba sa bangkay ni Kristo mula sa krus. Sina Joseph of Arimathea at si Nicodemo. Sila'y mga closet disciples ni Jesus, mga Pariseo na takot lumantad at aminin na sila'y mga alagad ni Jesus. Pero pagkatapos ng pagkakapako niya sa krus, hindi na nila natiis, sila'y lumantad na at kusang lumapit kay Poncio Pilato para hilingin na payagan naman sila na bigyan ng isang disenteng paglilibing si Jesus dahil hindi naman talaga siya kriminal. Wala siyang kasalanan, pero pinagdusa siya na parang kriminal. Kaya pinagbigyan sila ni Poncio Pilato. Eh kaso, natatandaan ninyo kung anong oras na yon? Anong oras ba namatay ang Panginoon? 3:00. Ng anong araw? Ng Biyernes. Eh sa mga Hudyo, ang Biyernes, pag dumapo na yung 6:00 ng gabi, wala nang kikilos dahil yun ay simula na ng Sabbath day. Sa Sabbath, wala nang papayagan na anumang trabaho, pati ang paglilibing. Kaya 3 oras lang yung preparasyon para mailibing si Jesus.
At siyempre, hindi siya maiuuwi sa Nazareth. Buti na lang nandun si Joseph of Arimathea, meron daw siyang libingan, libingan ng pamilya niya, pinahiram muna. Bakit ko sinasabing pinahiram muna? Kasi siyempre, hindi siya hahayaan na malibing sa Jerusalem. Hindi naman siya taga ron. Ang balak talaga niya, iuwi siya sa Galilea, doon sa kanyang sariling bayan, sa Nazareth. Kaya hiram na puntod ang pinaglibingan kay Jesus. Ngayon, mag-imbestiga tayo. Bakit? Una, bakit bumalik yung mga babae ng linggo ng madaling araw? Sagot, kasi hindi nila na-prepare na mabuti yung bangkay. Palagay ko, nahugasan lang nila, pero hindi na nila nagawa yung seremonya o ritual ng pagpapahid ng langis at mga pabango bago siya binalot doon sa kayong lino, doon sa tela, na dalawang piraso. Isang tela, pambalot sa katawan, parang suman. At isa pang tela, pambalot sa ulo. Mula ulo hanggang leeg, dalawang piraso yan. Ngayon, bumalik ang mga babae dahil hindi pa tapos ang preparasyon. Tatapusin nila yung paghahanda doon sa ganap na paglilibing. No? Eh, pagdating ni Maria Magdalena, bukas, bukas yung libingan. Sa palagay niyo ba, inisip niya na ang Panginoon ay nabuhay na mag-uli? Hindi. Bakit alam kong hindi niya inisip yon? Kasi tumakbo siya. Binalitaan niya ang iba pang mga alagad. At ganito ang sabi niya, nawawala ang bangkay. May kumuha sa bangkay at hindi ko alam kung saan dinala. Eh talaga namang bangkay yung pakay niyang dalawin doon sa puntod. Ano pa nga bang dinadalaw sa puntod kundi bangkay? Kaya tumakbo ang dalawang alagad, Simon Pedro at si San Juan. At pagpunta nila doon, si Simon Pedro pumasok daw. Ano ang kanyang nakita? Oh, parte rin ho ito ng investigasyon. Ano ang kanyang nakita?
Ang nakita niya, okay, bukas ang libingan. At ang libingan na yan, usually po meron siyang isang bilog na bato na ni-roll nila para mabuksan at mabigat yun. Nabuksan na siya. Tampered ang libingan. At doon sa loob ng libingan, hindi po tulad sa atin, sa kanila mga kuweba. At sa loob ng kuweba, may mga nicho para sa ililibing. Hindi na sila nilalagay sa ataol. Binabalutan na lang ng tela. Pumasok si San Pedro. Anong nakita niya? Ang nakita niya ay yung pinagbalutan sa kanya, pinagbalutan doon sa bangkay niya, nandun pa rin, nakalatag, dalawang piraso. Para bang kumuha ng suman. Parang suman. Yung balot, nandun. Hindi nagalaw. Buo pa rin. Pati yung kanyang pagkakabalumbon, buo pa rin. At dalawang piraso. Yung sa ulo, sa hiwalay. Kasi hindi talaga yon magkasama. Hiwalay yung sa katawan doon sa ulo. Andun ang dalawang piraso ng tela. Pero walang laman. So isipin ninyo, patakbuhin ninyo, isip ninyo. Anong nangyari? Okay, kung investigador kayo, una, siyempre sasabihin ninyo, hindi ninakaw yung bangkay. Kasi sino bang magnanakaw ng bangkay na kailangan pa niyang alisin doon sa tela? Ba't hindi na lang siya binuhat at dinala? O sabihin na lang ninyo, eh baka ho, kinailangan pa nilang ma-verify kung siya talaga yon. Kaya inalis muna yung tela sa ulo. Ah, ganun ba? Inalis. Eh bakit iniwan yung kalahati? Eh yung nakita doon, hindi ano eh, nakabalumbon pa rin eh. Kaya mahirap explain. Mahirap siyang explain. Anong nangyari? Hindi siya katulad ng nangyari kay Lazaro. Natatandaan ninyo? Mayroong isang kaibigan si Jesus, best friend niya, kapatid ng dalawang babae, si Marta at Maria. Nagkasakit siya ng malubha at namatay. At binuhay siyang muli ng Panginoon. Sumigaw daw ang Panginoon. Nung buksan ng libingan, ang sabi ng Panginoon, "Lazaro, lumabas ka."
Nakalabas ba siya? Hindi. Question, bakit? Gumalaw naman siya eh. Tumayo naman siya eh. Nakalabas ba siya? Hindi. Ba't hindi siya makalabas? Kayo nga ang talian kong parang suman, tignan natin kung makakalabas kayo. Kaya sinabi ng Panginoon, kalagin niyo siya. At yung pagkakalag, una, kinalag muna yung lubid na nakatali sa katawan niya. Pangalawa, kinalag yung tela. Eh siyempre, paikot yon. So para siyang suman talaga na binabalatan. Si Lazaro yon. Bakit? Kasi yung nangyari kay Lazaro ay hindi katumbas ng ating pananampalataya sa muling pagkabuhay. Marami sa atin, yun ang iniisip na kahulugan ng muling pagkabuhay. Yung katawang namatay, mabubuhay ulit. Bakit hindi yon? Kasi kung katawan pa rin siya, mamamatay pa rin siya. Katulad ni Lazaro, nabuhay na mag-uli, namatay din ulit. O yung anak ng babaeng balo, nabuhay na mag-uli, namatay din ulit. O yung anak ni Jairus, nabuhay muli, pero namatay din muli. Kaya hindi pa yon muling pagkabuhay. Sabi ni San Pablo, sa muling pagkabuhay, wala nang kapangyarihan ng kamatayan kay Kristo. Hindi na siya mamamatay pang muli. Kaya yun ang misteryo ng muling pagkabuhay. Dalawang imahe nakikita ninyo ng muling pagkabuhay. Ang isa ay yung larawan. Larawan lang ho yun. Kahoy yun. Kahoy. Hindi siya buhay na laman, ha? Kahoy yan. At ang isa ay yung kandila ng Paskwa na nakasindi. Sa dalawang larawan, ang mas importante sa tradisyon ng Katolikong Kristiyano, hindi yon, kundi ito. Ang simbolo. Ang simbolo ng kandila na nagniningas at may bagong apoy o bagong liwanag. Ang muling pagkabuhay ay isang misteryo na hindi pa daw naiintindihan ng mga alagad mismo. Pumasok si San Juan, nakita niya ang eksena, at siya'y sumampalataya.
Yun. He saw and he believed. Kaya tuloy gusto kong itanong sa sarili ko, alam ko what he saw, but I don't know what he believed. Hindi ko alam ano ang pinaniwalaan niya. Palagay ko isang bagay lang. Naniwala siya sa salita ni Jesus. Nanalig siya na itong nakikita niyang ito ay hindi kabalintunaan, merong kahulugan para sa kanila. Mga kapatid, yun po ang misteryo ng muling pagkabuhay na tayo din kailangan maunawaan natin. Kasi sa mga susunod na araw, maririnig ninyo ang kwento ng pagpapakita ng Kristong muling nabuhay. Nagpakita siya, una sa lahat, kay Maria Magdalena. Nakilala ba siya? Hindi. Akala ni Maria, sepulturero o hardinero. Kundi lang tinawag ang pangalan niya, hindi siya nakilala. Nagpakita siyang muli sa dalawang alagad na naglalakad sa Emmaus. Nakilala ba siya? Hindi rin. Hindi siya nakilala. Akala nila, kapwa lang nila manlalakbay. Noong kumain na sila, noon nabuksan ang mata nila at nakilala siya. Pero kung kailan siya nakilala, naglaho naman siyang parang bula. Ano bang klaseng katawan yan? Lumilitaw, lumulubog? Palaisipan. Nangyari siyang muli. Noong magpakita siya sa mga alagad sa may dalampasigan, sa anyo ng isang matandang pulubi na nagpapalimos, humihingi ng isda. Nung una, pinagsungitan pa at sinabing, patatawarin po. Wala nga kaming mahuli eh. Namamalimos pa kayo dyan. Mamalasin tuloy kami. Pero hindi nila alam ang kausap nila na akala'y pulubi ay ang Panginoon. Ah, mga kapatid, may misteryo ang muling pagkabuhay. Magpapakita rin sa inyo ang Panginoong muling nabuhay sa maraming maraming pagkakataon sa buhay ninyo. Pero mag-iingat, baka hindi nyo rin siya makilala. At ito ang kanyang babala, nasa Mateo 25, Matthew chapter 25. Sa wakas daw ng panahon, magpapakita na ang anak ng tao, ang Panginoon. At siya ang hahatol sa atin. Mayroon siyang patutuloyin at mayroong hindi. Nakakatakot yun.
Tapos, sasabihin niya doon sa mga matuwid, halika kayo, tuloy kayo. Kasi, nagutom ako, pinakain niyo ako. Nauhaw ako, pinainom niyo ako. Hubad ako, dinamitan ninyo ako. Nabilanggo ako, dinalaw niyo ako. May sakit ako, kinalinga niyo ako. At magugulat pa nga sila. Sasabihin nila, ha? Nakita ka na namin? Kailan? Kailan, Panginoon? Kailan po nangyari na nagutom kayo at pinakain namin kayo? O uhaw at pinainom, hubad at dinamitan, may sakit at kinalinga. Kailan po? Kailan? At ang sagot niya, yung ginawa ninyo sa pinakahamak na kapwa ninyo ay ginawa ninyo sa akin. Yon ang misteryong kailangang maintindihan nating lahat. Baka kasi nadalaw na tayo ng Panginoon at inisnab lang natin siya. Ang misteryo ng muling pagkabuhay, itong buong maghapon sana ay ating mapagnilayan. Maraming mga palatandaan na ibibigay sa atin ng Panginoon. Kailangan tayong tumingin mula sa mata ng pananampalataya upang ating maunawaan kung papaano ang Panginoong muling nabuhay, lagit lagi ay dadalaw, magpapakita at magpapamalas sa ating lahat.